Malinaw naman, malinaw. Pero, sabi nga nila, malinaw pa. Okay guys, ang topic natin ngayong araw na to is yung gear oil ng ating mga scooter. Yan. So, ito yung bago. Ito naman yung luma. Ito ay 5,000 kilometers yung tinakbo niya. So, ito yung paalala ko guys, mga sir, sa lahat ng rider. Huwag niyo pong baliwalain. Sabi kasi nung iba, 10,000 ay natatakbo, 15,000 ay natatakbo, malinaw pa yung langis. Ito guys, ito yung pagkakaiba ng 5,000 na tumakbo ng 5,000 kilometers yung gear oil nyo versus dun sa bago. So papakita ko sa inyo, isasalin ko dito sa maliit na lalagyan. Ito yung 5,000 kilometers na gear oil. Ito yung tinakbo niya. So, sir, pakitutok po yung camera dito. Papakita natin sa kanila kung ano yung difference. Ito yung 5,000. Sabi nila, malinaw pa. Yes, tama naman, malinaw pa. Yan, malinaw pa naman talaga. Okay? Yung linaw na yan ay natotolerate ng ating mga tropa. So, ipakita natin sa camera kung yung gaano kalinaw yung sinasabi nilang malinaw. So guys, 5,000 kilometers lang tinakbo nito ha. Every 2 change oil ang ginagawa natin sa motor natin. So, ito yung laman. Pakita mo sir yung laman. Malinaw naman, malinaw. Pero, merong sunog na langis. So, medyo may konting itim. Malinaw yung langis. Pero medyo sunog. So guys, isasalin ko dito. Ibabalik ko siya. Dahil iisa yung gamit ko na lagayan. And then, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalinaw yung bago. O, ito na yung ano, bago ha. Kita natin, sasalin ko yung bago. Pakifocus nga po ulit dito para mapakita natin sa kanila kung gaano kalinaw at alin ang mas malinaw sa dalawa, syempre. Yan. Ito yung bagong gear oil. Ayan. Yan. Ito yung bagong gear oil, mga sir. So, kita nyo? Kita nyo? Kita nyo ba kung gaano kalinaw ng gear oil? Halos transparent po siya. Diba? Halos kita ko yung likod. Unlike nung kanina, hindi ko na makita yung likod kasi medyo maitim na. Although, sabi nga nila malinaw pa. So, eto na yan.
Yan, ayan yung bagong gear oil. 'Di ba? Kita natin yung likod. Oh. Diba? Ayun yung likod. Diba? Ito yung likod, oh. Kita natin. So, wag po nating i-tolerate yung ating mga gear oil ay sinasabi natin 5,000 malinaw pa. Magpalit po tayo ng gear oil every 5,000 kilometers up to 7,000 kilometers, which is the best. Reminder mga sir, sa mga all riders dyan, para po sa inyo itong video na to. Thank you. Salamat.